Good evening, everyone. It's me again. No? Please subscribe po. Ka Beboy de Asis o Ka Beboy po. Meron po tayong YouTube account. Yan. So bali, meron po tayong promo, no? Madumi ang kamay ni Ka Biboy. Pasensya na kayo, ha. Merong glue na yan, no? Yan, nakadikit. Hanggang ngayon. Ang oras ngayon ay, ano oras ba eh?
6:21. 6:21.
Ngayon ay 6:21 ng gabi, no? Shout out sa Pilipinas at labas ng bansa. Kaya ngayon, meron tayong dalawang piraso na promo. Yan. Ito po ay gawa sa bao na walang mata. Marami tayong pendant, pero hindi ko yan pwedeng i-promo kasi hindi pa yan tapos. So bali ngayon meron tayong tapos. Kaya sa nag-aasam ng ating kagamitan, no? Mapalindol man, bagyo, sunog, ito po ay maging pangkalahatan na gamit. Mga sikreto po ng mga dasal na nakalagay nun nung unang panahon. Efeso 6, Salmo 91 nandyan. At yan, paunahan ha. Nako, napakamura na yan. Alam nyo kung gaano ito kahirap gawin, no? Yan, napakatagal matapos. Pero ngayong gabi ay meron tayong promo, dalawang piraso. Paunahan lang po sa dalawang piraso na yan. At yan, kita nyo ba ang mga mutya na yan? Ang mga bao na yan? Yan po talaga ay mga pangdigmaan, pangmalakasan po talaga na gamit. Yan. Itong mukha at ito pong likod, no? Hindi pa yan natapos, pero kita nyo na ay tumatayo yung mga balahibo ko na, no? Yan. Ito po ay sinturon din po, no? At meron din tayong sinturon ngayon. Ito ay madami na pong tumatanong sa sinturon na ito, pero ay hindi pa ito tapos. Yan. Kaya na nagsabi ng iba, "Ka Biboy, maraming julin yan." Bago natin tatalakayin ang mga julin na yan, yan, dito muna tayo, no? Ito po ay in-order po nating kaibigan dyan po sa Kaminilaan. Kaya kahit anong gamit ang gawin mo, basta't marunong kang gumawa. Binigyan ka ng Panginoon ng gift o talino o ano, alam, no, o kaalaman na gumawa ng mga panangga, no. Ito pong ating gamit ay gamitin po sa mabuti, huwag pong ipagmayabang at huwag pong mang-hold up, no. Gumawa ng masama, huwag. Kukusa ka pong matitigal po sa mga gamit mo. Ito po ay ang napagawa, sabi niya, "Bro, yung pendant ko ang gusto ko bulalakaw." Kaya bro, ito na ang iyong gamit. Yan. Mutya ng bulalakaw. Ito kahit maliit lang ito, hindi mo ito mapuputol. Meron akong sikreto na nilagay dyan.
Kahit mabigat ang mutya ng bulalakaw, no? Kung mayroon kang sakit sa katawan o karamdaman, ito po ay isuot mo. Itong panangga na ito, at kahit kulam, barang, at kung mayroong mga lalason dyan, pikpik palatay, dyan sa mga Kabisayaan, ay ayaw jud mo og kahadlok sa mga pikpik palatay nga nano, mga hilo-hilo, mubuak jud ang baso pag masuot nimo ning diamante ni o bulalakaw. Ang kombinasyon niya, yan po ay bagakay na walang butas yan. Sa baril yan, aswerte sa negosyo. Kaya kahit ito lang, pwede mo na itong gawing pangkalahatan, no? Kaya sa interesado mapagawa ng mga ganyan po mga disenyo ay pwede screenshot, gawan ko po kayo, no? Yan, alam nyo, maganda. Bye. Yan. Bago po ito natin tatalakayin ang mga jewelry na yan, subukan po muna natin ipasuot sa ating pong model. Isuot mo na, brother. Yan, oh. Yan. Yan po ang kanyang wangis pag nasuot mo. Napakaganda, ha? Akalain nyo mo, ha? Diamante sa ibabaw ng langit, no? Diamond, at maganda dito, yan, oh. Kita pa yung mga sunog-sunog, oh. Yan. Maapoy. Kaya yan ang kanyang wangis, oh. Yan. Yan ang kanyang wangis pag suot mo. Yan. Hindi bagay sa damit niya kasi blue, eh. Yan, yan po. Yan. Okay, umalis ka na. Doon ka na. <laughs> Thank you. <laughs> Oh. Yan, at ngayon, sa nagsabi po ng iba, ito po ay Jolene, no? Jolene. Kuniti bay, liog bay. Yan. Yan, kuniti. Naman na. Iyo, ano ha? Yan, sa nagsabi po pala, ito yung nilalagay ko daw dito ay mga Jolene. Yan. Ito po ay nagaay from Thailand. Yan, buksan po natin. Hindi po yan Jolene. Hindi po lumalagay si Kabiboy ng mga simpleng bato lang sa mga panangga na yan. Yan. Hindi po yan simpleng Jolene lang nilalagay. Ito ay sasabog po dito mga engkanto. Kita nyo yan? At maswerte yan. Alam nyo ba ang mga diamante, mga ruby, mga pearl, yan. Maganda yan, maswerte yan pag mayroon iba't ibang kulay ng mga kristal. Kaya sabi ko sa inyo, ang lahat po nilagay ni Kabiboy sa mga baon niya, mga Pedro Penduko, ay meron po yan mga kapangyarihan at hindi yan ano lang, nilagay lang dyan na props na kung ano-ano lang, hindi. Meron talaga yan power, no?
Kagaya dyan, sa mga stone-stone na yan, hindi po yan, ano, yan po talaga ay, lahat po talaga nito ay mga mayroong mga kapangyarihan, mga kulog, mga infinito, bato umo, yan, iba't iba pong mga infinito yan. Kagaya din dyan, kagaya din dito, langka, kulog, ito ay dumi ng tamilok, infinito, yan. Ito ay bato umong itim. At maglagay po na tayo dito ng madirbol. No? Kaya ngayon, paunahan, no? Ngayong gabi lang, hang. Kaya ano tanom ka, Biboy, promo na yan. Tingnan nyo po kung anong petsa ngayon ay October 2, no? Tommy? Ah, October 1 pala, rather. October 1, ngayon lang po, ibig sabihin, ngayong October 1 lang, ito lang po ang promo natin dalawa. Pag maglampas po dito, ay balik po yan sa presyo po na 3,500 ang bawat isa, no? Kaya sa nais-nais na magkaroon ng promo natin, meron tayong dalawang piraso. At sakaling saka gusto po magkakurso na damang paggawa nito, yan, pwede din po. Maganda siya sa totoo, kahit ito lang. At ulit, pakishare pa nating video. Maraming maraming salamat po talaga sa lahat po nanonood, maging sa Pilipinas man at sa labas ng bansa, no? Kaya manalangin po tayo. Nagpasalamat po tayo dito sa atin, no? Sa Banga, South Cotabato, dito sa atin, na wala pong bagyo na tumama dito, no? Napaka pinapaikutan kasi tayo ng bundok. Kaya manalangin po tayo sa Panginoon at itong sa mga panangga natin, magagamit po natin ito sa mga sakuna, sa disgrasya, sa baril, swerte, ay meron yan. Kaya no, sa mga antingeros o mga antingeras pala, shout out sa inyo. Pilitin po natin, no, na yung mga inggit sa ating mga mata ay huwag pong kimkimin. Tandaan po natin, kung gusto mo pong asinso ka sa iyong buhay, huwag ka pong mag-inggit. Kung naiinggit ka po sa iyong mga kapwa, ay ipikit mo lang ang iyong mata, no, at huwag tingnan para hindi ka mainggit. Kasi ako sa totoo ay, nako, yan talaga ang ano, hindi ko gusto, no? Kaya ang gawin mo, gawin mo inspirasyon. For example, eh, si Kabiboy gumagawa ng gamit ganyan, ay gawin mo inspirasyon. Pwede ka rin gumawa, sundin ko si Kabiboy, gagawa din po ako ng mga kanyang gawain, gagawa din po ako ng kanyang disenyo, mas pagandahin ko pang aking disenyo. Yan po ang gusto ko sa mindset. Huwag pong ano, huwag mo pong iralin o angkimin ang inggit kasi nga hindi ka talaga asisinso sa iyong pamuhay. At ulit, hindi po ako nagsawa na sabihin na respeto po ulit sa kapwa ating mga antingeros, mga antingeras, mapagpalang araw ulit po sa ating lahat.